Okay, isang magandang umagang muli po sa ating lahat, mga ginigilig kong mga taga-subaybay. Tayo po ay nasa ating morning edition. Sa iyo po ay mag-aaral na muli sa ating morning devotional, sa banal na salita ng ating Panginoon. At tayo po ay nasa 14 araw na po ng August, sa August 14, nabubuhay para sa iba. Okay? At sa umagang ito, tayo ay bago magpatuloy, tayo po ay samandaling manalangin. O dakila, mahabagin Diyos na tanay sumalangit, narito kami, Panginoon, na muling mag-aaral ng inyong mga salita. Ang pakasi ng iyong banal na Espiritu ang siyang samahin. Nadalangin ko rin, Panginoon. Sa umagang ito, ang aming pag-aaralan, tatak nawa ito ng iyong banal na Espiritu. Ito ay ng aming mga bibig na ito po ay mamatawi sa aming mga bibig ang inyong mga salita. At patawarin ako, Panginoon, sa lahat ng mga pagkukulang, pagkasala. Ingatan din po ang mga taga-subaybay, ang mga followers, patuloy silang ingatan. Ang bendisyon ng pagpapala ng langit ang sa kanilang maranasan. Ganun po ma-share po ito sa iba. Ito ay maging pagpapala. At sa Panginoon, sa umagang ito, bigyan mo kami ng karunungan na mula sa inyo dyan sa kalangitan, hindi ang karunungan na mula rito sa lupang ito. Ganun din, Panginoon, tagubilin ko ang aking buhay na talaga sa inyo at kalinisin sa aking puso at isipan. Ang bendisyon ng pagpapala ng langit ang aking maranasan. Ngayon at magpakailanman sa Panginoon Jesus. Amen. Okay. Ang ating text ay makikita po sa Mateo chapter 20 verse 28. Ang ating text, nabubuhay para sa iba. Ito yung okay. Ating text po ngayon sa umagang ito ay matatagpuan po sa Mateo chapter 20 verse 28. Ito po ang sabi po dito. Kung paanong ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang ibigay ang kanyang buhay na pantubos sa marami. Ito po yung Panginoon nating Jesus. Siya po ay bilang anak ng tao, naparito po upang paglingkuran, hindi upang paglingkuran, kundi maglingkod. Ganun din po sa atin, na tayo po ay maglingkod, hindi po upang tayo ay paglingkuran ng iba, kundi tayo ay maglilingkod sa kanila para sa kanilang mga kaligtasan. Ganun din sa ating Panginoon, siya po ay naglingkod, hindi maglingkod, hindi paglingkuran, kundi siya po ang paglingkuran. Siya po ang gumawa ng kanyang gawain para sa iba. Nabubuhay para sa iba. Kaya po kaya natin to mga kaibigan, mga ginigiliw kong mga taga-subaybay, sa aking mga followers na mabubuhay po para sa iba. At sabi po rito sa ating morning devotional, mabasa po natin, hindi tayo dapat mabuhay para sa ating sarili. Ano na po? Hindi daw po tayo mabuhay sa ating sarili. Naparito si Kristo sa sanlibutan upang mabuhay para sa iba. Hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Kung nagsisikap kang mamuhay tulad ng kung paano siya nabuhay, sinasabi mo sa mundo. Masdan ninyo ang lalaki ng Kalbaryo sa pamagitan ng turo at halimbawa. Inaakay mo ang iba sa daan ng katwiran. Ang kasalanang pinagkabuyuhang lubha na naghiwalay sa atin sa Diyos at nagbunga ng napakaraming nakahahawang kaguluhang espiritual ay ang pinakamalaki, ang pinakamakasarili, ang pagkamakasarili. Walang pagbabalik loob sa Panginoon maliban sa pagtanggi sa sarili. Wala tayong magagawa sa ating mga sarili. Ngunit sa pagpapalakas ng Diyos sa atin ay maaari tayong mabuhay upang gumawa ng mabuti sa iba.
At sa paraang ito, lalayuan ang kasamaan ng pagmakasarili. Hindi natin kailangan pumunta sa mga paganong lupain upang ipakita ang ating pagnanais na italaga ang lahat sa Diyos sa makabuluhan at hindi makasariling buhay. Dapat natin itong gawin sa tahanan at sa iglesia, sa mga nakasalamuha natin at sa kanila kung kanino tayo nagninegosyo. Sa mga pangkaraniwang kalakaran ng buhay, nararapat tanggihan ang sarili at manatiling nagpapasakop. Ano po ang ating pong maaaring masabi ni Pablo? Ako'y namamatay araw-araw. Unang Korinto 15:31. Ating pong basahin ang Unang Korinto 15:31 sa sulat po ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Unang Korinto 15:31. Sabi po dito sa 15:31, ako'y namamatay araw-araw. Mga kapatid, iyon ay kasing tiyak ng aking pagmamapuri sa inyo. Isang pagmamapuri na aking ginagawa kay Kristo Jesus na ating Panginoon. No? Ano po? Si Apostol Pablo po ay namamatay araw-araw sa kanina po, sa kanyang sarili at sa kanyang mga kapatid. No? Na hindi po siya nagmamapuri sa kanyang sarili, kundi sa inyo at nagmamapuri ng aking ginagawa kay Kristo Jesus na ating Panginoon. No? Kaya sa umagang ito, patuloy tayo ng araw-araw ng pagkamatay sa sarili sa mga maliliit na transaksyon sa buhay na ginagawa tayong mananagumpay. Dapat natin kalimutan ang ating sarili sa pagnanais na gumawa ng mabuti sa iba. Sa marami ay merong kakulangan ng pag-ibig para sa iba. Sa halip na matapat na gampanan ang kanilang tungkulin, kanilang hinaharap ang kanilang sariling kasiyahan. Positibong nag-uutos ang Diyos sa lahat ng kanyang mga tagasunod ng isang tungkuling pagpalain ang iba sa pamamagitan ng impluwensya at pananalapi. Sa paggawa para sa iba, isang matamis na kasiyahan ang mararanasan, isang panloob na kagalakan ay magiging sapat na gantimpala. Kapag pinakikilos ng mataas at marangal na pagnanais na gumawa ng kabutihan sa iba, masusumpungan nila ang tunay na kasiyahan ng isang matapat na paggawa ng maraming mga tungkulin sa buhay. Magdadala ito ng higit kaysa makalupang gantimpala. Sa bawat tapat at hindi makasariling pagganap ng tungkulin ay napapansin ng mga anghel at nagliliwanag sa talaan ng buhay. Sa malangit, walang mag-iisip ng sarili, niya hahangarin ang kanilang kasiyahan. Ngunit ang lahat, mula sa dalisay at tunay na pag-ibig, ay hahangarin ang kaligayahan ng mga makalangit na nilalang sa palibot nila. Kung nais nating masiyahan sa pakikisama ng langit sa lupang binago, narapat tayong pamahalaan dito ng mga makalangit na prinsipyo. Ito po yung ating pinag-aralan sa umagang ito, ang nabubuhay para sa sarili, iba, hindi po para sa sarili. Tulad ng ating Panginoong Hesus, siya po'y naparito sa lupa upang hindi paglingkuran, kundi siya po ay naglingkod at ibinigay niya ang kanyang buhay para sa lahat, buhay na pantubos sa karamihan. Kaya sa umaga ito mga kapatid, mga ginigiliw kong mga taga-subaybay, aking mga followers, sa mga nanonood nitong aking video sa ating morning edition, sa morning devotional. Nawa, gawin po natin yung ating part, yung bahagi at tungkulin natin para sa ating mga kapwa. Hindi yung sarili po natin ang dapat maitaas. Hindi yung ating pananalapi. Hindi po yung ating impluwensya ang siyang ano. Kaya nga sabi ng Apostol Pablo, ako'y namamatay araw-araw. Kaya ibinuwis niya ang kanyang buhay para sa lahat. No? Hindi ibinuwis ng ating Panginoon ang kanyang buhay para sa atin. Kaya mga kapatid, mga ginigilig, mga taga-subaybay, na ang Panginoon po ay nais na tayo ay hindi maging masarili.
sa ating sarili. Kundi tayo ay hindi magmapuri, kundi magmapuri po tayo sa ginagawa natin kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Kaya sa umagang ito, tayo po ay manalangin. O dakila, mahabagin Diyos ang tanay sa langit. Patuloy kang pinapapurihan, sinasamba sa espiritu at katotohanan na ito pong aming pinag-aralan sa umagang ito. Naway kasihan po ito ng iyong Banal na Espiritu. Katukin ang puso at isipan ng mga tao makakapanood ng Panginoon. Na sila'y makumbinsi na hindi po magmapuri sa kanilang mga sarili, hindi po kami magmalaki, kundi bagkus nagpapasalamat kami sa iyong halimbawa na inyong binigkaloob sa amin, na hindi po paglingkuran, kundi kayo ang maglingkod para sa buhay at pantubos sa marami. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan at katiyakan sa buhay na walang hanggan na pinagkaloob sa amin. Ingatan po aking mga mahal sa buhay, aking mga kaibigan, mga kapatid sa pananampalataya, mga kapatid sa laman, at aking anak na si Alicia Pay. Ingatan po nawa siya sa aking mahal na biyanan, sa aking mahal na asawa na si Joel kay Padre Henry Arnaldo. Kung nasaan po siya, Panginoon, patuloy siyang ingatan. Kasihan po siya ng iyong Banal na Espiritu. Ganito sa aking mga manonood, Panginoon. Tuloy na silang pagpalain sa kanilang mga ginagawa. Ilayo nawa po sila sa mga uri ng kapahamakan, ganun sa aking mga sarili, Panginoon. Kung nakitaan niyo po ng pagkakamali, patawarin niyo po ako, Panginoon. At sa mga nakapanood nito, Panginoon, ma-share po nila ito. At maibahagi rin sa iba. Sila po ay mag-comment at i-like. Na sa Panginoon, hindi lang po ito para sa aking sarili ang ginagawa, kundi para rin sa iba na maging pagpapala sa kanila. Aking sinishare ang inyong banal na salita sa social media upang ito'y mapanood nila. Hindi man ito maging viral sa iko na kayo po ang maitaas, hindi ang aming sarili. Patawarin kami sa aming mga pagkukulang pagkasala. Salamat sa inyong paglilingkod, Panginoon. Inyo kami pinaglingkuran upang iligtas ang bawat isa amin sa aming mga kasalanan. Sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay. Isang magandang umaga pong muli sa atin at kayo ay pagpalain ng Panginoon. Salamat po and bye-bye sa ating lahat. Thank you for watching.